Hello mga pare ko, welcome back muli sa ating YouTube channel. At uh, nandito tayo sa sewage. At uh, naglilinis tayo. At uh, ito na yung nalinisan ko, pati lang, yat, yan. Ito. Bali, naumpisahan ko na kahapon dito. Pero nandito na ako. Banda na na rito. Ito. Hanggang sa kasulok-sulukan ng mga pipe, saka dito, mga to, ito. Pero ito hindi pa, marumi pa. Mula dito, dito hindi pa. Yan sa taas, tapos to. Hanggang doon, sa kabila. Bali, parang letter U. At uh, pumunta rito kanina yung engineer ko, eh, chinek up niya yung mga ginagawa ko. Time check na eh sa alas dos. Alas dos na ng madaling araw. Marami pa. Pero ano, mahirap dito. Pati, pati ito lilinisan pa ibabaw. Kasi mahirap pumun- pumunta doon sa taas, doon oh, masikip. Doon ko pa lilinisan.
Ayun at uh, tama muna yung uh, gawa natin. Ah, uh, patuloy na lang na, na naman bukas. Kaya na halos lahat dito natapos ko na, pati itong ibabaw. Ah, ito na lang gilid-gilid siguro. Tapos bukas ito. Ito na papunta doon. Eh, tapos naman na dito. Eh, check ko ulit bukas kung mayroon pang natitira. Kasi baka ay dito. Saka mayroong isang tubo doon na yung pataas na yon. Ah, ang hirap pa magpanik, walang access. Pero okay naman na. Madali lang naman to. Punas-punas lang kasi ano lang, abot naman tayo dito. Yan. At uh, hanggang dito na lang po ang ating uh, vlog ngayong araw. At uh, stay safe and uh, pagpatuloy ko lang yung trabaho ko dito. Kasi hanggang uh, alas otso pa ako bukas, uh, mamaya. <laughs> Eh alas tres pa lang ng madaling araw. Bye bye and safe. God bless. Going to Blanc Sablon. Medyo maalon kaya mabagal ang takbo. Uh, mga ano pa tayo makakarating, six forty ng umaga at uh, alas four forty pa yata ngayon. Ayan, oh. Medyo maalon pero hindi naman masyado magalaw tong barko kasi gumana yung ano niya, fin stabilizer. Mayroong nag-ilaw-ilaw doon, oh. May signal. Hindi makita. Yun.
Yun at uh, <laughs> dito pa rin tayo sa engine room. Nagmo-monitor tayo dito kasi may nag-a-alarm na stern low run oil, low level. Ay yung mga engineer saka yung, yung dalawang engineer pumunta doon sa stir prop, naglalagay ng ano, oil. Eh binomonitor ko dito para hindi mag-alarm. Para pag mag-alarm, uh, pipindutin ko yung silence, tapos acknowledge, tapos tatawag sila kung nai-reset o hindi. Antabayanan lang natin habang uh, nag, nag uh, nalalagay sila ng ano, naglalagay sila ng langis sa stir prop. Uh, malamang sa ano siguro ito, port side, kasi yung uh, starboard side full yun eh, na, na puno, ka chinek up ko kanina. Eh, yung ano, uh, port side medyo mababa yung ano. Siguro pag nagbang maggaganyan-ganyan yung barko, hindi niya makuha yung oil niya, level niya, kaya nag-a-alarm. Yun yung ano, ito yung alarm. Naka one, two, three, four, five, six, anim na ano na alarm.